Sa unang eksena, ipinakilala tayo kay Jenny Greengrass, isang guro sa nursery school na nagtatrabaho sa isang lokal na daycare. Pagkatapos ng klase noong Biyernes, sinundo siya ng kanyang nobyong si Steve Taylor, at agad silang umalis para sa isang romantikong lakad. Plano pala nilang mag-weekend sa isang liblib na lawa sa English countryside kung saan balak ni Steve na mag-propose. Malayo ang biyahe, at hindi pa sila nakakarating sa destinasyon nang tuluyang lumubog ang araw. Dahil dito, nagdesisyon silang magpalipas ng gabi sa isang motel. Kinaumagahan, dumating sila sa kanilang destinasyon, ang Eden Lake, isang gwardyadong komunidad na nasa gitna ng kagubatan. Ipinark nila ang kanilang sasakyan sa gubat at naglakad na lamang papunta sa lawa. Pagkatapos ng ilang minutong paglalakad, nakarating sila sa isang napakagandang tanawin na tanaw ang buong bayan. Habang pababa sila patungo sa lawa, nakatagpo nila ang isang batang lalaki na tila mahiyain, na nagngangalang Adam, na nag-iipon ng mga insekto sa kanyang lalagyan. Nilapitan siya ni Jenny at sinubukang kausapin, pero tumanggi ang bata at itinuring silang mga estranghero. Hindi nagtagal, nakarating na ang magkasintahan sa payapang Eden Lake at napamangha sila sa ganda ng tanawin. Pagkatapos nito, nag-relax sila habang naglalandian sa ilalim ng araw. Ngunit, ang kanilang masayang oras ay nabulabog nang dumating ang isang grupo ng may ingay na kabataan kasama ang kanilang aso. Binuli nila si Adam at pinalayas mula sa lugar. Sa kabila nito, nagdesisyon ang magkasintahan na manatili at tiisin ang malakas na musika ng grupo sa halip na gumawa ng gulo. Pumikit si Jenny para matulog sa ilalim ng araw, pero nagulat siya nang magising siya dahil sa tahol ng Rottweiler ng grupo. Makalipas ang ilang sandali, lumusong sa tubig si Steve habang tahol pa rin ng tahol ang aso sa harap ni Jenny. Hindi na ito matiis ni Steve kaya hinarap niya ang mga kabataan at sinabihan silang hinaan ang musika at bantayan ang kanilang aso. Pero tumanggi ang mga bata, at sa halip, ang leader nila na si Brett ay bastos na nakipagtalo at pinaalis siya. Maya-maya, isa sa mga miyembro ng grupo ay tinitigan si Jenny gamit ang binoculars, kaya nakaramdam siya ng pagkaasiwa at nagtakip ng katawan. Ilang sandali pa, umalis na rin ang maiingay na grupo, pero isa sa kanila ang bastos na nag-flash ng kanyang pribadong parte habang dumadaan sa harap nila. Matapos iyon, itinayo ni Steve ang tent habang nangolekta naman si Jenny ng kahoy para sa kanilang overnight stay. Habang nangongolekta, nakarinig siya ng mga kaluskos mula sa malayo pero binaliwala na lang niya ito. Kinagabihan, habang nagpapahinga sa tabi ng campfire, muling narinig ni Jenny ang mga ingay mula sa kagubatan. Sinabi niya ito kay Steve pero pinakalma siya ng nobyo at sinabing wala siyang dapat ipag-alala. Kinabukasan, nagising sina Steve at Jenny at nadiskubre nilang pinasok ng mga insekto ang kanilang mga pagkain. Dahil wala na silang makakain, nagdesisyon silang pumunta sa isang malapit na restaurant para mag-agahan. Pero habang papaalis na sila, nasagasaan nila ang isang basyo ng bote na iniwan ng mga pasaway na kabataan, kaya naplaten sila ng gulong.
Kumuha agad si Steve ng gamit at inayos ang gulong bago sila tumuloy. Pagdating nila sa bayan, nakita ni Steve ang mga bastos na kabataan na nagbibisikleta. Dahil sa galit, sinubukan niyang habulin sila, pero pumasok sila sa isang pribadong lugar at nagtago. Matapos nito, pumunta ang magkasintahan sa isang diner, kung saan tinanong ni Steve ang waitress tungkol sa grupo ng mga bata. Ngunit, hindi nito pinansin ang kanyang alalahanin at sinabing hindi niya mga anak ang mga iyon. Pagkatapos nilang mag-agahan, napansin ni Steve ang ilang bisikletang nakakalat sa harapan ng isang bahay. Sa pag-aakalang iyon ang bahay ng mga kabataan, nagdesisyon siyang pumasok at magreklamo sa mga magulang ng mga ito. Habang papasok siya sa bahay, bukas ang pinto kaya dumiretso siya sa loob at tinawag kung may tao. Dumating ang may-ari ng bahay na ama pala ni Brett. Napansin ni Steve na mainitan ang ulo ng lalaki kaya dali-dali siyang lumabas ng bahay sa pamamagitan ng bintana, at muntik na siyang mahuli. Agad siyang bumalik sa kotse at umalis na sila pabalik sa lawa. Pagkatapos, nagdesisyon si Steve na mag-scuba diving, habang si Jenny ay nagsyesta sa tabing dagat. Pagbalik niya, naghahanda na siyang mag-propose kay Jenny. Pero bago pa niya magawa ito, napansin ni Jenny na nawawala ang kanilang bag na may lamang mga cellphone, wallet, at susi ng kotse. Agad silang tumakbo patungo sa kanilang parking spot, ngunit nadiskubre nilang wala na roon ang kanilang sasakyan. Wala nang ibang magawa, naglakad na lamang silang dalawa patungo sa bayan. Habang naglalakad, muntik na silang masagasaan ng sarili nilang kotse na minamaneho ni Brett nang walang pakundangan. Tumigil pa ang leader ng grupo para magpakita ng nakakalokong ngiti bago muling tumakas. Nagpatuloy sa paglalakad ang magkasintahan, at pagdilim ng gabi, nadaanan nila ang grupo na nagka-camphor sa kagubatan. Nilapitan sila ni Steve para kunin ang kanilang mga gamit, pero sinagot siya ni Brett na wala siyang alam sa sinasabi nito. Biglang tumunog ang cellphone ni Steve, kaya nilapitan niya ito para kunin. Nagsimula ang komosayon sa pagitan niya at ng grupo, at isa sa kanila ay naglabas ng kutsilyo. Nagawa ni Steve na maaga ang kutsilyo, at sa gitna ng gulo, nasaksak niya ang aso ni Brett. Napaiyak si Brett habang mabilis na kinuha ni Steve ang susi ng kotse at tumakas kasama si Jenny. Sumakay ang magkasintahan sa kanilang kotse at agad na umalis, pero hinabol sila ng grupo. Sa kasamaang palad, natrap ang sasakyan sa isang matarik na bahagi ng daan kaya naabutan sila ng mga kabataan. Nagsimula silang pagbabatuhin ang kotse, nabasag pa ang mga ilaw at bintana nito. Bago pa man makapasok sa loob ang grupo, nagawa ni Steve na patakbuhin muli ang kotse. Nagmadali silang tumakbo sa kagubatan, pero dahil sa dilim at hindi malinaw na daan, sumalpok sila sa isang banten ng kahoy. Naipit si Steve ng isang sanga ng puno, kaya agad niyang inutusan si Jenny na tumakbo at humingi ng tulong. Sinunod ni Jenny ang utos at naghanap ng lugar na mapagtataguan, kung saan siya nagpalipas ng gabi. Kinaumagahan, maingat na bumalik si Jenny sa kotse pero wala na roon ang kanyang nobyo. Sinundan niya ang bakas ng dugo hanggang sa nakita niya ang grupo sa isang maliit na clearing. Sa kanyang pagkagulat, nakatali si Steve sa isang bato gamit ang barbed wire at pinahihirapan siya ng grupo. Iniutos pa ni Brett sa bawat miyembro ng grupo na saksakin si Steve para lahat sila ay madamay.
Ang babaeng miyembro ng grupo na si Paige, kinuhanan pa ng video ang pag-torture gamit ang kanyang cellphone bilang patunay. Nang mapagtanto ni Jenny na papatayin na nila si Steve, ginamit niya ang Bluetooth ng kanyang G P S para kumonekta sa cellphone ni Steve at tumawag ng siyam na raan at siyamnapu't siyam para humingi ng tulong. Pero napansin ito ni Brett at inisip na malapit lang siya. Dahil sa banta ng panganib, tumakas si Jenny, pero nakita siya ng mga miyembro ng grupo at agad siyang hinabol gamit ang kanilang mga bisikleta. Ginamit ni Steve ang pagkakataong ito para makawala at tumakbo kahit na sobrang sakit ng kanyang mga sugat. Habang hinahabol siya ng grupo, kinuha ni Jenny ang isang kahoy at ginamit ito para ipabagsak ang bisikleta ng mga kabataan. Patuloy siyang tumakbo hanggang makarating siya sa isang maliit na mobile home. Habang papalapit siya, napansin niya ang isang radio phone sa loob, ngunit hindi niya ito maabot. Sinubukan niyang kunin ito, pero dumating ang mga kabataan bago pa man niya magawa. Dahil wala siyang mapagtataguan, umakyat si Jenny sa bubong at nanatili roon hanggang umalis ang grupo. Isa sa mga miyembro ng grupo ay nagmadaling tingnan si Steve, ngunit nadiskubre niyang nakatakas ito. Samantala, pumunta si Steve sa kanyang sasakyan para kumuha ng first aid kit. Subalit, tumunog ang car alarm pagbukas niya ng trunk nito. Dahil sa ingay, nabigyan ng babala ang mga kabataan kaya't nagmadali silang pumunta roon. Tumakbo si Steve ng mabilis at sa wakas ay nagkita silang muli ni Jenny. Pagkatapos nito, nagpatuloy sila sa pagtakas sa kagubatan at nakarating sila sa isang maliit na kahoy na kubo. Dahil malala na ang pagdurugo ni Steve, sinubukan ni Jenny siyang gamutin. Habang ginagawa ito, nakita niya ang isang singsing sa bulsa ni Steve, dahilan upang mapaiyak siya. Di nagtagal, dumating ang grupo ng mga kabataan sa lugar. Mabilis silang pumasok sa kubo pero puro dugo at mga tira-tirang first aid kit lamang ang kanilang nakita. Lumabas na nagawa ng magkasintahan na magtago sa ilalim ng kubo at lumubog sa tubig. Matapos umalis ang mga kabataan, iniahon ni Jenny si Steve mula sa tubig at inihiga ito sa lupa. Hindi na makagalaw si Steve dahil sa kanyang mga malubhang sugat. Dahil sa tindi ng sitwasyon, nagpasya si Jenny na pumunta sa bayan para humingi ng tulong. Bago umalis, sinuot niya ang engagement ring at nangakong babalikan si Steve. Pero habang tumatakbo, aksidente niyang naapakan ang isang malaking tinik na tumusok sa kanyang kaliwang binti. Dahil sa sobrang sakit, napasigaw siya ng malakas. Pero bago pa man siya matagpuan ng mga kabataan, nagawa niyang gumapang patungo sa isang tagong lugar at tinanggal ang tinik. Habang nagpapahinga siya para makabawi ng lakas, bigla siyang nilapitan ni Adam. Nakiusap siyang ilabas siya nito sa kagubatan, pero sa halip, nag-text ang bata sa mga kabataan at ibinunyag ang kanyang lokasyon. Sa kasamaang palad, agad na dumating ang isa sa kanila at tinamaan siya mula sa likod. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Jenny na nakatali sa isang malaking puno katabi ang nobyo niyang wala ng buhay. Si Brett ay nagtipon ng mga kahoy sa paligid nila at binuhusan ito ng gasolina, plano nilang sunugin ang magkasintahan.
Kahit halatang naaabala ang mga miyembro ng grupo, wala silang lakas ng loob na salungatin si Brett. Inutusan ni Brett si Adam na gawin ang masamang plano kapalit ng pagtanggap sa kanya bilang ganap na miyembro ng grupo. Dahil sa pagod sa pagiging inaalipusta at ginagawang utusan, sumunod si Adam. Sinimulan nilang sunugin ang katawan ni Steve habang kinukuhanan ito ng video ni Paige. Pero sa kabutihang palad, unti-unting natupok ang lubid na nakatali kay Jenny, na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makawala at tumakas. Galit na galit si Brett, binuhusan niya ng gasolina si Adam at ginamit siyang pain para pabalikan si Jenny. Ngunit nang hindi sumunod si Jenny sa kanyang babala, walang awang sinunog ni Brett ang bata ng buhay. Patuloy na tumakbo si Jenny at di nagtagal, nakita niya ang isang mapa ng trail na ginamit niya para hanapin ang tamang daan palabas. Bigla niyang narinig na papalapit na ang grupo ng mga kabataan kaya mabilis siyang nagtago sa loob ng isang maruming basurahan upang hindi mahuli. Nang umalis na sila, lumabas siya at kinuha ang isang piraso ng basag na salamin bilang sandata. Sa hindi kalayuan, nakita niya si Cooper, isa sa mga miyembro ng gang, mula sa refleksyon ng isang salamin. Mukhang handa siyang tulungan si Jenny, ngunit sa takot na baka siya'y isang banta, inunahan ni Jenny at sinaksak siya gamit ang hawak niyang shard. Agad siyang nagsisi sa kanyang nagawa, ngunit wala na siyang magawa kundi panoorin ang pagpanaw ni Cooper. Bagaman napuno siya ng matinding guilt, nagpatuloy siya sa paghahanap ng paraan para makatakas. Nang sumapit ang gabi, natagpuan ng natitirang mga miyembro ng gang ang bangkay ni Cooper. Dito, nawalan ng kontrol si Harry at sinisi si Brett sa lahat ng nangyayari. Sinubukan pa niyang tawagan ang mga pulis pero hindi handang makulong si Brett kaya't brutal niya itong binugbog hanggang mamatay. Nang makita ito ni Paige, tumakbo siya palayo, halatang natakot sa marahas na pag-uugali ni Brett. Samantala, nakarating na si Jenny sa kalsada at nagawa niyang makasakay sa isang van. Agad niyang sinabi sa driver na dalhin siya sa bayan. Subalit, sinabi ng driver na hinahanap niya ang kanyang kapatid na nasa kagubatan din. Dito nalaman ni Jenny na ang kapatid ng driver ay isa sa mga miyembro ng gang. Kaya habang bumaba ang driver para tawagin ang kanyang kapatid, ninakaw ni Jenny ang van at tumakas. Sa galit at paghihiganti, binangga niya si Paige ng walang kaunting pag-aatubili. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating si Jenny sa bayan ngunit dahil sa sobrang hina niya at kawalan ng focus, nabangga siya sa harapan ng isang bahay kung saan may nagaganap na party. Nang siya ay magkamalay, nakita niya ang isang babaeng inaalo siya. Ngunit sa kanyang kasawiang palad, napansin ni Jenny ang mga litrato sa pader at natanto niyang nasa bahay siya ni Brett. Ang mga tao sa party ay mga magulang ng mga miyembro ng gang. Sa takot, humiling siyang dalhin sa banyo kung saan kinuha niya ang isang blade bilang pangdepensa. Dito napansin ng ama ni Brett ang bumanggang van at nakilala niyang pagmamayari iyon ng kanyang anak. Nagkaroon ng kaguluhan at binuksan ng ama ni Brett ang pinto ng malakas. Nakita ni Jenny si Brett sa labas at sinubukan niyang kumbansihin ang mga magulang na siya at si Steve ang may kagagawan sa pagkamatay ng mga anak nila. Paulit-ulit na nakiusap si Jenny na tawagan ang pulisya, ngunit ang plano ng mga magulang ay pagbayarin siya sa lahat ng nangyari. Lumabas na kasing psychotic at walang awa rin ang mga magulang ng mga miyembro ng gang at pinoprotektahan nila ang kanilang mga anak sa anumang parusa.
Hinila si Jenny palabas ng bahay ng mga magulang habang pumasok naman si Brett sa kanyang kwarto at isinara ang pinto upang hindi marinig ang kanyang mga sigaw. Idinilete niya ang mga video ng mga krimen mula sa telepono ni Paige, sinuot ang sunglasses ni Steve, at walang ekspresyong tumingin sa salamin.